Ano binibigay mo dyan, ma'am? Saan banda sa ano? Ah, dito, dito na lang ate. Hintay mo na lang ako rito sa baba. Uy, pinamano, one fifty. San Pablo. Hintay mo na lang ako rito ate ah. Dito na lang ate. Ay, sige, ito. Saan na lang makita. Hintay mo na lang ako dyan, te. Dito ate.
Pero babasit.
Thank you.
Yung maliliit lang, aday. Ay, ay, sus, binitbit mo, ano.
Hmm.
Ay.
Thank you, madam. Yes.
Ito yung sir, tatabuksan ko pa, ah.
Ayan. Dito tayo dito sa may San Pablo. Balik na tayo guys. Pinamano natin one fifty. Rela. Pati baba man na uging ito. Talap na uging. Uh, wala kayo nga nang naman ito dito. Okay na? Okay. Thank you. Yeah. Ah.
Ayun guys. Ate, tid natin dito si ate. Santo Domingo. Ayan. Nagbigay din siya ng seventy pesos. So balik na tayo sa paradahan. Ayan guys, maghahatid tayo ng Katayama. Doña Pepang. Aray ko. Oras kalom, di mo pasok. Kala ko galit si ate eh. <laughs> Yon guys, samahan niyo ako. Biyahe tayo ng P S U. Naku. Dala niyo pa yan, ma? Basta tumog yung kargaan. <laughs> Di ba pwedeng madagdagan yung sixty, ma'am? Ang dami niyo pa palang karga, kala ko kayo lang.
seventy, kuya.
Tao lang kasi yung twenty-six eh. Ah! Kaya palang karga. Yeah. <laughs> Okay na. Oh, sige. Kami man na yan. Ate.
Sige. Ah, uh, mo na lang yun, baka lumipad. Saan banda? Ay, doon, akyat doon. Okay, kaya kaya. Bigat pa naman. Atras yata. Bilang pa, paatras ko muna to. Sa ilapit ko.
Oh, kuya, oh. Lahat na yan.
Ay, thank you, ma'am.
Palagay na lang sa bidon mo, sabay
Saan mo, ma'am?
Yan na lang ako
Magtawag na lang kami. Ah, sige. Ay, sorry, sorry. Thank you po, ma'am.
Thank you, kuya.
Sige, sir. Yun, tandaan, guys. Sinubukan lang pala tayo. Kala ko seventy na ibibigay ni ma'am. Sinubukan lang pala tayo, guys. O, magre-reklamo tayo sa ano. Siyempre, okay na rin yun. Okay na rin sa akin yung seventy, guys. Siyempre, malapit lang naman. Whew. Nga lang. <laughs> Nakakahingal. Bigat ng mga dala. Di ba dito? Sa may ano, tapat-tapat ng Magic Mall Annex.
Pwede rin, kuya.
Layo.
Layo. Eh, saan naman dyan? Papuntang Baguio yan.
Ay, dumadaan din lang naman.
Dito ba sa may, ano, sa may crossing yung dito? Eh, bahala. Pwede rin. Minsan, ano kasi, pag traffic, hindi sila tumitigil. Kasi malapit sa crossing eh.
Pag na pag ano, sa amin kuya.
Yun. Another fifty na naman guys.
Kaya, magbabay nga hanggang dyan na sa Magic. Kumain ka na?
Ayan, mag-ati tayo. Tara.
Oh, yan. Ay, yapad mo lang pasang na lang. Nag-uwi kami ni Manong ko nga pangkanigilyon.
Ay, kurente. Nabad Kurente. <laughs> Nabad ko.
Ay, at balik tayo din ata. Ata. Eh.
Ay, ako ang kurente.
Sige, sige lang.
Ay, thank you. <laughs> Thank you, Manang. Ayan, kaya ito si Kuya.
Yan guys. Hatid natin sila nanay dito. Yan. Hindi ko akalain na one hundred yung ibibigay sa atin. Ayun, no? San Vicente, sa may ilang-ilang guys. one hundred. Swerte. Sana magtuloy-tuloy guys. <laughs> Ayun guys, tara samahan niyo ako. Maghahatid tayo ng Pinmaludpod, Ramuangan. Yo, let's go. Yon.
Hey! Kado, alis!
Hmm. Thank you, manang. Yan natin. Saka mga kaliprin.
Yeah. Thank you, te. Ito nine hundred fifty pesos. Guys. Ah, sundo muna tayo ng bata. So yun guys, bali kakauwi lang natin. Uh, mag five thirty na guys, kakauwi natin kasi sobrang tumal ng pasada natin ngayon. Kaya yun, um, samahan nyo ako, bilangin natin yung kita ko ngayong araw. Ito lang guys, oh, napakatumal. Yan, hindi naman kasi araw-araw Pasko guys. <laughs> Minsan swerte, minsan malas. Yan talaga. Ayan. Bali, one, two, three, four, five. Bali, five seventy guys. five seventy. Ito lang yung kinita natin ngayong araw guys. Ayan. Kasi napakatumal ngayon. At araw kasi ng, kumbaga dito sa amin, gawat. Taghirap. <laughs> Taghirap. Ayan, tignan. Tapos magbaboundary pa tayo ng two ten. Ay, pang ulam, pang bigas. Yon. Maraming maraming salamat sa mga sumusuporta at sumasabaybay sa ating mga video. So yun guys, sana masuportahan nyo ako sa ating YouTube channel. Ayan, don't forget to like, share, and mag-comment na rin kayo kung nagustuhan nyo yung video natin. And paki-subscribe na rin at pakipindot na rin yung notification bell para lagi kayong update sa ating mga mailalabas na video. So, yun guys, maraming maraming salamat ulit. And sa susunod ulit na pamamasada natin, kita-kits ulit tayo guys. And God bless to all. Ride safe sa ating lahat.